Kumusta ka C S V? Panibagong araw, panibagong kwento sa ating kwento ngayong araw na ito ay pasyalan natin ng DONDYLAN's Resort. Tara at samahan niyo akong pumasok sa resort na ito. Pagpasok mo sa loob ay makikita mo agad at bubungad sa iyo ang malaking swimming pool nila na mayroong covering ng sa ganon ay hindi ka umitim at hindi ka masunburn. Ang maganda rin dito ay meron siyang added effects na sprinkler sa ceiling kaya para kang nagsha-shower habang ikaw ay nagsuswimming. Sa paligid naman ng swimming pool na ito ay merong mga cottages na po pwede mong rentahan. Ang maganda dito, malinis ang tubig, kitang-kita nyo naman. At kapag ayaw mo naman dito sa kanilang covered swimming pool ay po pwede kang mag-swimming doon sa kanilang swimming pool na walang cover kung saan nahanap ka lang ng perfect spot para ikaw ay makapagpa-picture at ito ay maging Instagram worthy. Sa tabi naman ito ay makikita mo ang kanilang area kung saan po pwede ring rentahan at pwede kang mag-video. Sa gawing likuran naman ay makikita ninyo ang fish pond. Po pwede kang mag-isda dyan kung meron kang dalang pangisda. Meron din silang malaking hall kung saan ito ay good for the family at yan ang inyong nakikita ngayon. Pero magkano entrance fee dito?
Pagka adult, nag-starting tayo ng seventy, sa bata fifty.
Ayan.
Sa cottage natin, meron tayong malaki. So, ah, yung malaki namin four hundred, sa maliit two hundred. Dito sa may Nipa Hut is one five.
Ayan, one five yung renta dito sa may Nipa Hut daw na yan. Kaya sa susunod na pasyal ninyo sa San Leonardo or nagko-consider kayo ng swimming pool na po pwede niyong paliguan kasama ang barkada, pamilya at kung sino-sino pa, consider nyo na ang DONDYLAN's Resort at po pwede nyo silang kontakin sa kanilang Facebook page na nakalagay sa description ng ating kwentong ito.